Eh, may natira pa pagkain, oh.
Kunin mo na, kunin mo na.
Akin na lang to, sir.
Mga patay gutom kayo eh. Kayo yung dahilan kung bakit nalulugi yung restaurant eh. Mga gaya nyo.
Eh, sir, pasensya na po. Gutom na gutom na po kasi kami, sir. Eh. Tsaka wala po kaming ibang makuhanan ng pagkain.
Kaya nga po, sir, pasensya na po talaga.
Kasalanan ko ba?
Sir, may isa pa po.
Sakit nyo sa mata?
Uy, dali. May customer. Hingi tayo ng pagkain.
Tara! Ah, uy, sakto sa atin dalawa. Ah,
Hoy, ba't kayo nandito?
ah, ma'am, ma'am, manghingi lang po ng...
Sino nagpapasok sa inyo dito, ha?
Ah, ma'am, pwede po ba makahingi kami ng pagkain? Gutom na gutom na po kasi kami. Ilang araw na po kami hindi kumakain.
Kasalanan ko bang di kayo kumain, ha? Manager? Kadiri, huwag kayo lumapit sa akin. Ang babaho nyo.
Kahit juice na lang.
My gosh! Mga walang respeto!
Ma'am, sige na po.
Umalis nga kayo, ang babaho nyo!
Ma'am,
Saan ba yung waiter dito? Manager. Dali! Pakababaho nyo! Umalis nga kayo dito!
gutom na gutom na talaga ako, ma'am.
Di kayo bagay dito, ha? Hoy! Wala kang respeto! Manager! Hoy! Manager!
Um, ma'am, ano po kaya yung problema dito?
Nagtatanong ka pa? Tingnan mo itong mga pinapapasok nyo dito sa restaurant nyo. Tingnan nyo, kinuha pa yung pagkain ko. Hindi ko to babayaran.
Ay, ma'am, nakain niyo na po kasi kailangan niyo talaga bayaran yan. Kahit di niyo man maubos, babayaran niyo talaga yan.
Wow! Grabe yung service nyo. Sino kumain? Tingnan mo, oh! Nagpapapasok kayo ng pulubi, tapos kakainin yung pagkain ko? My gosh! So ano, ha? Anong gagawin natin ngayon? Magbabayad ako, eh kinain nila yung pagkain ko? Bahala ka.
Ma'am, kailangan niyo pa rin to bayaran. Ma'am, yung bayad niyo! Kasalanan niyo to eh. This is why we lose customers. Babaho niyo. Pasok kayo ng pasok kaya kami nawawalan ng customer eh. Gawa niyo.
Ano daw?
Ah, sir, pasensya na po. Eh, gutom na gutom na po.
Gutom na gutom na po kasi kami, sir, eh. Eh, may natira pa pagkain, oh.
Kunin mo na, kunin mo na.
Akin na lang to, sir.
Mga patay gutom kayo eh. Kayo yung dahilan kung bakit nalulugi yung restaurant eh. Mga gaya nyo.
Eh, sir, pasensya na po. Gutom na gutom na po kasi kami, sir, eh. Tsaka wala po kaming ibang makuhanan ng pagkain.
Kaya nga po, sir, pasensya na po talaga.
Kasalanan ko ba?
Sir, may isa pa po.
Sakit nyo sa mata? Lumayas na nga kayo! Sakit nyo sa mata?
Teka lang, sir. Ako na pong bahala sa kanila. Lahat ng mga kinain nila, ako na mismo magbabayad.
Oh, oh, sir, narinig niyo po yun ah. Si sir na daw yung bahala sa pagkain namin. Siya na daw po magbabayad.
Teka, sir. Ba't mo ba kayo tinutulungan yung mga hampas lupang yan, ha?
Alam mo, dati din ako mahirap. Ramdaman ko rin kung paano magutom. Tsaka, huwag mo nang problemahin yun. Ang importante, makakain sila ng maayos.
Sure ka ba dyan, sir? Yan? Tulungan mo yun sila?
Oo naman. Nga pala, may gusto ba kayong kainin? Umorder na lang kayo. Ako nang bahala.
Talaga, sir? Sige po, sir ah. Sige. Pagpesto na po kami doon, sir.
Sige.
Sige po, sir.
Nga pala, pasikaso na lang yung dalawa. Ituring mo na customer rin dito.
O sige, sir, ha? Tapos itong dalawa kumain. Sama niyo na palabas. Baka may makita pang customer. Sakit sa mata.
Sige na. Tawagin mo na lang yung waiter para masikaso sila.
Yung tuloy kawawa si kuya na pagalitan.
Nga pala, pagpasensyahan nyo na yung manager ha. Ano, nagugutom na ba kayo?
Medyo po, sir eh.
Antayin lang natin yung waiter ha. Akong bahala sa pagkain nyo.
Ah, sige po, sir. Maraming maraming salamat po sa tulong mo, ha.
Ah, sige. Kumain lang kayo ng kumain.
Ako, sir.
Ubusin nyo yan.
Ako, sir, maraming maraming salamat, sir ah. Tsaka busog na busog po kami ngayon.
Tsaka gusto nyo ba, i-take out nyo na yan.
Ah, sir, nakakayaman po pero yung bago po, para busog na busog po kami.
Oo naman.
Sir, gusto niyo po ng tubig, sir? Ayun oh.
Ah, hindi na.
Ah, sir, matanong lang po namin, bakit niyo po ba ginagawa to sa amin? Eh, pulubi lang po kami.
Alam nyo, dati rin kasi kami mahirap eh. Ultimo yung pagkain namin, pagpag. Ayun, nagsumikap ako mag-aral, nakapagtapos, nakahanap ng magandang trabaho. At natamasa ko yung tagumpay. Alam nyo, hindi pa huli ang lahat eh. Pwede pa kayo magbago. Pwede niyo baguhin yung sarili nyo. Pwede kayo mag-aral ulit.
Eh, ang problema, sir, wala kami pampaaral eh.
Huwag niyo nang isipin yun. Nandito ako. Handang tumulong sa inyo.
Ako, sir, maraming maraming salamat, sir, ah. Sobrang bait niyo po talaga sa amin.
Ah, sige na. Ubusin niyo yung pagkain niyo.
Ay, ano, sir, ito na nga po, sir. Paubos na nga po. Tsaka, sir, kunin na lang po namin yung take out bago kami umuwi, ah.
Oo naman. Walang problema yun sa akin. Gusto niyo, umorder kayo ulit.
No, huwag na, sir.
Okay na po to, sir. Busog na po kami.
Ayan, dumi-dumi.
May pagkain ulit. Ah, ma'am, amin na lang po yung pagkain
Ah, ma'am.
Ay, ay, teka lang, teka lang!
niyan.
Ano ba yan? Kayo yung kahapon? Bumalik pa kayo dito, eh di ba pinapaalis nga kayo ng manager namin? Kaya umalis na kayo. Wala kayong mapapala dito.
Ma'am, eh, tatapon niyo lang naman po yan eh. Pwede, amin na lang.
Ano ba?
Eh, ma'am, sayang naman po yung mga pagkain kung itatapon nyo lang po yung mga tira ng customer.
Okay nang masayang kaysa kayo yung kumain. Kaya pwede ba? Umalis kayo, kundi baka ako mapagalitan dito.
Ma'am, ayaw nyo po ba mapakinabangan ng ibang tao yung pagkain na tira-tira?
Ano ba yan? Ang tigas talaga ng ulo nyo. Alis na sabi.
Tara na.
Pagalitan pa ako dito.
Tara na.
Eden, ano to? Ha?
Eh, sir, pinapaalis ko. Di ba kahapon galit na galit kayo nang pumunta yan dito? Nakakasira yan ang image sa restaurant.
Alam mo, Eden, mas mabuti pa, kuha mo na sila ng pagkain.
Teka lang, sir. Ba't mo ba sila tinutulungan?
Alam mo, Eden, ngayon ko lang na-realize, masarap tumulong sa ibang tao. Kumuha ka na ng pagkain. Go mo na.
Ito na, sir.
Halika dito, baka mamaya papagalitan naman tayo niyan.
Opo kayo. Ah, uh, bali, kinukuha lang kayo ni, ano, ni Eden, yung waiter namin ng pagkain. Huwag kayo mag-alala. Dadala naman ng pagkain eh. Gusto nyo, mag-take out kayo.
Eh, eh, seryoso po ba kayo, sir? Eh, di ba kahapon lang pinagtatabuyan mo nga kami, tapos, tapos pinapagalitan mo pa kami kasi kumakain kami ng mga tira-tirang pagkain nyo dito. Tapos ngayon, giging mabait na kayo sa amin. Baka mamaya, tumawag na pala kayo ng pulis.
Lagyan pa ng... Para pa po tayo.
Kayo mag-alala. Ang dami ko na-realize sa buhay. Sarap pala tumulong sa taong mga nangangailangan, katulad nyo.
Eh, talaga po ba, sir?
Ay,
Hmm.
kung ganun, sir, maraming salamat po.
Tsaka, sige sir, kakain po kami. Eh, sabi po ninyo eh. Tsaka, yan po yung gusto talaga namin. Pwede...
Kahit mag-take out pa kayo.
Siya, sabi nun ni sir ha, magte-take out daw tayo.
Ito.
Pipili na kami ng pagkain, sir ha.
Hmm.
Ikaw na bahala. Ayun, pili ka na dali.
Kayo mahihiya.
Huy, sir! Sir, pwede ba magpa-picture?
Um, taga.
Sir, pwede ba magpa-picture sa inyo? Nakita ko yung video niyo, nag-viral ha.
Video? Anong video?
Yung tumutulong kayo sa mga pulubi. Ngayon tuloy, gusto ko nang tumulong sa mga nangangailangan. Picture tayo, sir!
Sige lang.
Popost ko to, ah. Alam mo ba, gusto ko na rin tumulong sa mga nangangailangan. Alam mo, kuya, sobrang bait mo.
Sana makita na naman ulit natin yun si sir.
Grabe ka talaga, sir.
Sigurado bibigyan na naman tayo ng pagkain.
Popost ko na to, ah. Hoy! Hoy! Kayo yung dalawang pulubi, di ba?
Hala, siya mo tayo.
Picture tayo dito! Huwag kayong matakot sa akin. Ano ba kayo? Tara na dito! Lilibre ko kayo ng pagkain. Hoy, picture tayo dito.
Picture daw.
Alam nyo ba, sumikat kayo sa SOCMED, no?
Sokmed. Ano po yun, ma'am?
Ay, di ba kayo nag-phone? Tara na, lilibre ko kayo.
Tara! Ah, sir, sama po kayo, sir.
Tara!
Tara.
Kwento ng puso, kwento ng buhay.